May pagsipa na naman sa singil sa kuryente ngayong buwan, kaya mga consumer, iniinda na nakaambang paglobo ng kanilang bayarin. Nagbabalik si Camille Samonte.
Di niya birthday pero nasurpresa ang may bahay na si Rowena nang buksan ang kanyang Meralco bill. Nitong Mayo kasi aabot sa limang libong piso ang babayaran niyang kuryente. Bukod sa walang aircon, binawasan pa nga raw nila ang paggamit sa appliances kahit mainit para lang makatipid.
Nung April, uh, the last time I checked, two five, tapos biglang tumaas hanggang four thousand, naging four four one eh. And then, etong uh, May, yun na yung nagulat ako na nag five two. Sabi ko, ilang-ilang months na same-same naman yung gamit namin. Pero nandun lang yung benchmark namin is less than three thousand. Ngayon lang talaga nakakagulat.
Umaaray na nga siya sa singil. Posibleng mas malaki pa raw ang kanyang babayaran sa susunod na billing. May ipapatupad na kasing dagdag singil ang Meralco ngayong buwan.
Uh, ang, ang hirap minsan tanggapin kasi nga masakit sa bulsa. Ang dami, hindi lang naman yun yung expenses natin ngayon. So far, ang taas din ng ano, bilihin ng pagkain.
Sa abiso ng Meralco, sixty-four centavos per kilowatt hour ang dagdag singil sa buwan ng Hunyo. Katumbas yan ng one hundred twenty-nine pesos na dagdag sa kabuuang bill ng pangkaraniwang pamilya na kumukonsumo ng two hundred kilowatt per hour. Paliwanag ng Meralco, ang mas mahal na generation charges ang pangunahing sanhi ng rate hike. Ito yung singil ng mga supplier sa pag-produce ng kuryente. Tumaas din ang singil mula sa Wholesale Electricity Spot Market o W E S E M, kung saan kumukuha ang Meralco pag di sapat ang supply sa mga power supply agreement.
Hindi kami kukuha sa wholesale electricity spot market at wala nang available supply coming from our bilateral contracts. Eh, ang magiging resulta niyan, kakapusin kami sa na ang supply na ipapamahagi sa mga customers namin. Hindi naman natin pa pwedeng gawin yon kasi at the end of the day, ang mandato natin is to provide electric service twenty-four seven at the least cost possible.
Dagdag naman ng kumpanya, nakaaapekto rin sa taas singil ang manipis na supply ng kuryente at ang pagsipa ng demand noong Mayo. Matatanda ang isinailalim ang Luzon Grid sa yellow alert ng labing dalawang araw at itinaas naman sa red alert noong May twenty-three. Pero para mapagaan ang epekto nito sa mga bill ng customer, nakiusap ang Meralco sa ilang supplier na ipagpaliban muna ang pagsingil sa bahagi ng generation costs. Ngayong buwan, thirteen centavos kada kilowatt per hour ang singil sa generation charge. Pero utay-utay raw ang magiging koleksyon nito sa susunod na tatlong buwan na pinayagan naman ng Energy Regulatory Commission. Ibig sabihin niyan, tig four centavos kada kilowatt hour ang idadagdag mula July hanggang September billing. Pinayagan na rin ng E R C ang Meralco na makakuha ng supply ng nine hundred ten megawatts mula sa one thousand two hundred megawatts Ilijan Natural Gas Plant ng San Miguel Subsidiary South Premier Power Corporation. Makakatulong daw ito para mabawasan ang pagbili ng Meralco sa WESM. Sabi naman ng Meralco, posibleng bumaba na ang singil sa kuryente sa Hulyo dahil mababawasan na rin ang demand sa kuryente ngayong opisyal nang idineklara ang tag-ulan. Pero nakadepende pa rin daw yan sa kung gaano kalaki ang konsumo ng kuryente kada buwan. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.